Disclaimer, video is for educational purpose only. Copyright disclaimer under Section one oh seven of the Copyright Act nineteen seventy-six. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, teaching, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational or personal use tips the balance in favor of fair use.
Senyales ng mahabang panahon ng hindi nakikilambingan ang mga kababaihan. Ang paglipas ng panahon ng hindi nakipaglambingan ay maaaring magkaroon ng iba't ibang mga senyales o palatandaan. Ito ay maaaring maging isang personal na desisyon ng isang babae o maaaring may iba't ibang mga kadahilanan na nakakaapekto sa kanyang pakikipaglambingan na aktibidad. Una, pagiging misteryoso o iwas sa usapang lambingan. Isang senyales na ang isang babae ay matagal nang hindi nakipaglambingan ay ang pagpigil o hindi madalas na pag-uusap tungkol sa paglalambingan. Maaaring hindi siya komportable na magbahagi ng mga karanasan o di gaanong komportable na pag-usapan ang pakikipaglambingan na mga bagay. Pangalawa, kakulangan ng interes sa pakikipaglambingan na aktibidad. Ang pagkawala ng interes sa pakikipaglambingan na aktibidad ay isa pang senyales na maaaring nagdaan na ang mahabang panahon mula nang siya huling nakipaglambingan. Ito ay maaaring dahil sa iba't ibang mga kadahilanan, tulad ng hormonal na pagbabago, pinansyal na mga suliranin, stress, o mga personal na problema. Pangatlo, pagkabalisa o kahinaan sa pakiramdam ng konpirmasyon. Ang mga babae na matagal nang hindi nakipaglambingan ay maaaring may mga alalahanin tungkol sa kanilang pakikipaglambingan na pagkatao o hiya na maaaring magdulot ng pagkabalisa o kawalan ng katiyakan. Maaaring sila ay nagkakaroon ng mga isyong pang-emosyonal na hinihimok ng mga paniniwala, lipunan, o mga personal na karanasan. Pang-apat, personal na pagpili. Maaaring maging personal na desisyon ng babae na hindi pumili ng pakikipaglambingan na aktibidad sa kasalukuyang panahon. Ito ay maaaring dahil sa mga personal na karanasan, mga paniniwala, o ang pagkakaroon ng iba pang mga prioridad sa buhay na mas mahalaga sa kanya sa ngayon. Mahalagang maunawaan na ang mga senyales na ito ay hindi absolutong palatandaan ng paglipas ng mahabang panahon mula ng huling nakipaglambingan. Ang mga kadahilanan ng hindi nakipaglambingan ay maaaring iba-iba sa bawat tao at maaaring hindi ito dahil sa personal na pagpili. Ang malalim na pag-uusap at pag-iintindi lamang ang makakatulong na malaman ang tunay na mga dahilan sa likod ng mga senyales na ito. Mahalagang maunawaan na ang paglalambingan na aktibidad ay isang personal na bahagi ng buhay ng isang individual, may iba't ibang mga kadahilanan at pagpapasya na naglalaro sa likod nito. Kung may mga alalahanin ka tungkol sa iyong paglambingan na kalusugan o sa isang kapamilya o kaibigan, na irerekomenda na makipag-ugnayan sa isang propesyonal na manggagamot o espesyalista na tutulong sa pag-unawa at paghahanap ng mga solusyon na angkop sa iyong partikular na sitwasyon. Kung nagugustuhan nyo ang videong ito, huwag niyong kalimutan na mag-share, like, subscribe, pindutin ang bell notification, at mag-iwan ng comment yes sa ibaba. Maraming salamat sa panonood.